Ayan tayo. Ayan o. Oh. Squad Albahrain. Mga pasyalan siguro. Ito siguro mga anong convenience. Ayan. Dire-diretso na kami ng ano nito ng dragon. Wala man makikita kasi ano puro bintana. Ah, asan yung ano dito? Asan yung American Hospital? Meron dito eh. Nagpunta kami dyan eh. Ang gaganda ng mga bahay. Oh. Canadian school. Ha? Canadian school. Ibig sabihin na... Canadian. Bigay din yan ng bahay siguro nila. Pero wala pa yata nakatira. Wala pa mga kurti ng bintana eh. Ano palang yan? Sorry. Hindi, wala pa oh. Parang ano pa siya? Empty pa siya. Ops! Ayan, dito tayo oh. Time Mart. Dito yung Time Mart. Dito nagtrabaho sila na natin. Ay, sila nagtrabaho sila natin. Ah, oh? anong trabaho niya Sa. Ito na by dragon. Oh. Nandito na pala tayo eh. Ang unang punta namin nila Jen dito kasama na ang standa. Oo, oh, oh. ano binili niya? Tumay binili. Sabi niya sa akin, bili daw ako ng cover ng kama. <laughs> <laughs> kama ka agad. Eh. <laughs> Ito na ang um, Dragon City. Nandito na kami sa mga Chinese Dyan, no? Ang parking no? Magkabilaan ng parking. Ano, diba? Kapark na kami. Ayan. Parang ganito rin yung dragon sa Dubai. Ayan na, no? nakalagay dragon. Ako, ang ano ko, dragon. Ako, dragon ako, eh. <laughs> dragon ako. Ayan na, no? Dragon City. Mababa na kami. Sige. Pa-parking ka? Wala yatang parking. Baba na kami, Jay? Hindi ah. Mamaya, ano kami lang doon? Oh, baka hintayin ka pa namin. Kainit-init dyan sa labas. Hindi. Maraming tao dito, dito ngayon. Ayun oh. No? Dragon City. Ayan na. O, oh, Jen, huwag mo yung bag ko. Ikaw magdala. Kaya ikaw nga, ikaw magdala ng bag ko. Ayan lang trabaho mo. Tagadala ng bag ko. Dahil sobrang bigat niyan. O. Oh. Hindi ka pwedeng iwanan niyan eh. Ay. Ayan ang Dragon City diretso nang dun sa dulo, di ba? Nung nagpunta kami sa Dubai, Ayan ay na yung ano, taas ng anahaw. <laughs> Ayan siya, o yung dahon, no? Oh. Di ba, ayaw yun sa kapla. Chinese talaga ang view. Ito ang Dragon City. Ayan, no, oh, Dragon City. Dito. Ang gandun sa dulo. di ba? Ang gaganda ng mga damit, oh. Hanggang doon sa dulo yun. Uy, oh, saan ba tayo bumunta? Oh, one day, sa akin ka. Diba ang ganda? ang ganda?

i <laughs> aqui Hmm. oh ah. Baba. Ganda nito ah. Ganda nito ah. Ganda niya. Portable. Ayan. Ang dragon. Diba ang ganda pati sa taas kukuha na natin. dragon moon. napakalaki mahuli ka nang maaano uh, ka na dito pindahan na mga bago ano dito ka na nagtatrabaho Oo. Oh. Oh, lang, bakal kumayat ka? Syekh bre! see this one, number. No, not number. I I like the green. I like the flowers. Parang totoo. Ganda kan desain sa taso. Oh.